Good morning mga kabangka, mga subscriber ko, mga silent viewers ko. Magandang umaga sa inyong lahat. Araw ng Huwebes ngayon. Uh, sa mga uh, paniniwala ng ating mga kasamang mga Kristiyano, ngayon ay Huwebes Santo. Pero kami ay may gawa mga kabangka. E, update ko yung aming gawa dito sa fiber na bangka. Ipapakita ko sa inyo yung aming mga gagawin ngayong araw at saka yung kabuuan nitong bangkang ito ipapakita ko sa inyo. Ngayong araw, uh, una sa lahat, magpapasalamat muna tayo sa ating Panginoon, sa inyong lahat ng mga manunood, sa aking mga kaibigang mga mayroong mga munting channel. Uh, salamat sa inyong pagsuporta mga kabangka. Ngayon eh, panoorin natin yung bagong lahat. Uh, panoorin natin yung ating uh, gagawin. Ito mga kabangka, ito mga kabangka ang aking iaahon ngayon at uh, aming ikakabit doon sa taas, katulad nito doon sa kabila. Uh, at saka itong baluktot na ito, para ito doon sa kuan, sa una, sa unahan. Makikita, kung makita, kung titingnan natin, ayan yung uh, makikita natin may awang, may butas na yon. Diyan natin iga, eh, ilalagay yan. Mamaya makikita natin yan mga kabangka. At saka yung isang tuwid, doon natin ilalagay yan sa gilid na yon. Ayan. Ah, mga kabangka, ipapakita pala natin, ipapakita pala natin yung uh, kuan. Bakit may linya na ito? Ito yung ito na yung pagmumunta mumuntahin ng aming uh, kuan. Kasamang si uh, Tokayo Buboy, siya yung foreman ng mga karpintero dito. Nagbutas nagbutas na nga pala siya kahapon. Ito yun. Ito may butas na siya dito. Ah, ito na yung kuan niya. Ito na yung kanyang posisyon ng uh, tubo dito, pupunta rito. Hanggang dito daw ito mga kabangka. Dito. Ito yung kanya dito. Uh, ngayon wala sila dahil uh, pumunta sila ng uh, Real. Uh, mayroon silang titingnan doon. Yung posisyon yata ng transmission mga kabangka. Okay, akyat tayo mga kabangka. Ito na mga kabangka, naisit na namin yung panggilid. Ayan, kukuhanan ko na lang, ipipisto na namin. Ayun, dalawa kami ni Junil. Kasi paparkahan na namin ito dito, katulad noon mga kabangka. Kaya ito yung aming inuuna ngayon. Ayun, yung pangdugtong namin, yun. Tapos yun naman para doon sa kabila. Yung baluktot nga pala na yan mga kabangka, papakita natin sa inyo. Dito yan. Eh, ito. Kung ito yung butas na ito mga kabangka, yan. Para doon yun. Nakahubog na rin yun mga kabangka. Ayan, panoorin natin.
Wala nang pako.
Wala, kaya nila din yun. Kahit isa lang muna. Puro kikit ko na lang natin. Hindi lang no. Ano lang kita. Kahit puro dito na lang. Hayaan muna dito. Bagay kakati. Oo. Ganun na lang. Alaktaw-laktawan. Isa ba? Iba man. Oo. Wala pa na rin natin. Ngayon doon, kailangan. No, lakas ng ano. May dumaan siguro yun. Kakatuwaan sila nung may ano na. May dumaan siguro malaki. Ah, wala. Ganyan.
So, ganito lang gawin natin yun. Ilagay din natin yung baka dito. Uy, kahit bumaluktot. Putang ina niya eh. <laughs> Yan mga kabangka, nalagyan na namin. Ang susunod namin ilalagay dito mga kabangka. Ah, panoorin natin.
Ha?
Sige.
Ilagay mo na lang dito. Yan, na okay na siya. Ako ba siya? Ay. Eh, ano, hindi ba yung dyan?
Tama lang dito.
Tama lang yun dyan.
Ah.
Okay. Ito na yon mga kabangka, oh. Ito na yung aming kuan. Magbabawas pa kami. Kasi medyo hindi pumasok doon sa kabila. Okay, bawas muna.
Gulong din siya sa dumi.
Sino? Ay!
Naligo.
Ah, wala na. Ay! Kasi yung mga nasabi. Ah, dito. Yun. Yun. Come here, come here. Ay, paluwag mo, paluwag mo lang. Ito lang. Para lumakuha dito. Yan. Yun, okay. Ayos.
Ay. Laki. Ayan. Kain muna natin.
Ha?
Dito lilinisin. Laki-laki. Okay.
Success!
Success! Yan. Naiahon namin mga kabangka. Yan ang ating isusunod. Ayan. Lilinisin muna natin. Medyo mahaba. Yan na yung ating pangdingding doon. Pamparka natin katulad nito mga kabangka. Sundan natin. Yan, nililinis na ni ano ni Junel para maikabit namin mga kabangka. Yan. Ito nga pala ay disenyo para sa pintuan. Kaya may butas. Ayan. Kakabit namin pagka nalinis niya na. Three.
Ito, hindi ba kakatingin mo na to? Para pumatay?
Oo, may guhit pala, may guhit. Yan mga kabangka. Nailagay na namin ito. Ayan o. Ayan. Ngayon mga kabangka, may porma na itong ating ginagawang ano, kamarote. Ayan. Ayan mga kabangka. Ah, mamaya ipapakita ko sa inyo mga kabangka yung uh, kabuuan nito. Ayan mga kabangka. Natapos na namin. Natapos na namin uh, lagyan ng dingding yung kamarote. Bali buo na ito mga kabangka. Ayan, ngayon alas singko na. Ah, kaya uh, ito, uh, nalagyan na, na rin namin yung gilid. Yan, nabuo na rin namin. Pero yung dito, dahil uh, meron pa kaming tatapusin dito, uh, babalutin pa yung mga nakalabas na yan. Kaya hindi ko pa nalagyan, pero meron na itong mga nakaabang. Ayan mga kabangka.
Ayan, titingnan natin sa labas. Ito pala yung ating kabuuan. Akyat tayo. Ayan mga kabangka, ito yung uh, bubong ng aming ginagawa. Bali, tapos na ito mga kabangka rito. Bali, magpipinising na lang kami yung uh, itong gilid na ito. Kasi meron pa akong tatakain na uh, pangdugtong dito. Bali, may disenyo daw ito, sabi ng aming foreman sa karpintero. Aha. Ayan mga kabangka, ito ang kabuuan nga pala ng ating uh, ginagawang fiber na bangka. Ayan. Yun yung dulo ng roda, medyo malayo kung titingnan mga kabangka. Ayan. Hindi na rin ako aahon doon mga kabangka, isusumin ko na lang. Ayan. Ayan, bali yun yung dulo. Uh, meron na silang uh, lagard. Kung tatawagin sa ano naman, kung bakal eh railing, pero hindi pa, hindi naman talaga railing yan, disenyo lang. Yung dalawang gilid na iyan mga kabangka. Ayan, yung dalawang panggilid na may mga disenyo. Ayan, ay lalagyan pa namin ng ano yan mga kabangka. Lalagyan pa namin talaga yan ng railing. Ma stainless daw ang ilalagay. Yun yung gagawin ko, magwi-welding naman ako dyan mga kabangka pagdating ng uh, kuan. Uh, ito ay dito nga pala mga kabangka, hindi pa namin nakuha kasi babalutin yan papunta roon sa uh, kuan sa may salamingan, salamingan. Ito dito pala, kuan ito, butas ito mga kabangka, manhole ito ng ano dito sa pilot house. Aha. Yan mga kabangka, ang ating kabuuan. Uh, bababa tayo para ipakita natin yung forma ng uh, bangkang ito. Yan mga kabangka, uh, formado na talaga yung uh, kamarote ng ating uh, ginagawang ano, uh, fiber na bangka. Magsa-side view tayo mga kabangka para makita natin. Ayan. Ayan mga kabangka, yung kaliwang bahagi ng ating ginagawa. Yun yung aming nagawa ngayong araw at saka yung dito sa ilalim na ito. Uh, ayan, sinalubong na rin ng aming kasamang si Junil. Uh, sila Greg, sila Master Greg nandoon sa ilalim at saka si Kyle. Ito yung pinupusan ko kanina, kami ni Junil. Kasama, kasama na yung uh, dito sa palupo, palupo na ito. Yan, tingnan natin yung kanang bahagi para malaman natin uh, yung forma.
Latay lang ako rito sa kuwan. Yan mga kabangka, balanse na. Kung uh, titingnan natin, yan ay buo na talaga mga kabangka. Uh, medyo marumi pa dito sa kuan. Uh, hindi ko maipakita yung loob ng ating kuan, pero naipakita ko naman sa vlog kong una yung ating mga manhole, ating mga budiga. Kumpleto na yan, may mga takip na. Yan, may mga takip na yan dyan. Uh, pagka kuan namin yan, pagka inalis namin yung trapal na ito, diretso na linis mga kabangka. Pagka linis niyan, pintura na mga kabangka. Uh, ito ay uh, sas ito nga pala mga kabangka rito, amin pang sasalubungan ng dalawa. Uh, papatungan pa namin ng dalawa yan. Pero ito ay hindi na. Yun na lang, dalawa ito. Dala-dalawa pa kasi manipis lang yan mga kabangka. Ang ginawa lang kasi dito, ang nagtaka nito yung aming purman sa kuan, karpintero. Bali, tatlong patong lang, ay dalawang patong lang ito mga kabangka. Ito. Kaya ang gagawin namin, tatlo sa loob, dalawa sa labas, plus dalawa siya, makapal. Kasi ito yung salamingan mga kabangka. Ayan mga kabangka, ang update natin sa kuan, ating uh, bangkang ginagawang fiber mga mga kabangka. Tatap Mga kabangka, tatapusin ko dito yung ating video. Uh, sundan na lang natin yung mga susunod nating mga update tungkol dito sa aming ginagawang uh, fiber na bangka. Uh, mga kabangka, magpapasalamat muli ako sa inyo sa inyong uh, laging pagsuporta, pagsubaybay, mga silent viewers, mga viewers at mga kaibigan ko. Diyan sa Jinsan, Idol uh, Giovanni Works, shout out sa iyo. At saka si Ginny Arreglo ng uh, Taguig. Uh, maraming salamat Idol sa iyong uh, laging uh, pagsubaybay. At saka sa mga kaibigan ko dito sa Dinahican, si uh, Dungyang Vlog, si Kabady, si Raps T V, sila Art Venture, at saka si Romel Kablogger. Uh, mag-iingat kayo lagi. God bless you all. Maraming salamat ulit.